Hello Agribida! Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay ang patungkol sa advantage ng double rootstock at triple rootstock ng ating rambutan grafted. Ano nga ba ang advantage ng double rootstock at triple rootstock ng rambutan? Imagine kung ito lang punong itong single, isa lang na to, ito pa lang siya. Pero siya'y tripod o triple rootstock, kaya makikita natin na lumaki na yung kanyang katawan. Kita na, bilangin natin yung kanyang rootstock, isa, dalawa, at tatlo. Ito yung tatlo. Kaya kita nyo yan. Kaya yan yung tinatawag na triple rootstock. Kaya makikita natin ang triple rootstock ay marami ang sanga. O, kita niyo yan. At napakababang, kung siya ay sumanga ay napakababa, mayabong. Ito yung pinakang isang advantage ng triple rootstock at double rootstock. Mas mayabong siya kung titingnan natin, at kung sumibol siya ay mabilis siyang, mabilis siyang lumaki, mabilis siyang lumago. Yan ang advantage ng triple rootstock o double rootstock.
Tree.
At syempre, kapag maraming sanga ang isang rambutan, makikita natin na maraming bunga kasi maraming sanga. At yan ang advantage nga ng triple rootstock, marami siyang sumanga. Kita niyo yan? Oh.
I think I look at the flowers.
Ito po ang double rootstock. Kita natin ang puno. Kung siya single, ito pa lang siya, kalahati pa lang. But siya po ay naging double rootstock, kaya po siya ay mabilis lumaki. Pagkatapos, madami rin pong sumanga. At makikita po natin dito sa nakapaligid sa atin na yan po yung mga double and triple rootstock na panay po masasanga. Kung titingnan natin, ang nasa paligid natin, panay double rootstock at triple rootstock yan. Kita nyo, marami po siyang sumanga.
Yan po ang advantage. Ngayon ay isa-isahin natin ang advantage ng double at triple rootstock. Una, mabilis siyang lumago o lumaki. Padalawa, marami ang kanyang mga sanga. Pantatlo, maraming bumunga. At pang-apat, matibay at matatag ang kanyang puno. At siyempre panlima, di basta-basta matutumba sa oras ng mga kalamidad. Ayan. Nalaman natin kung ano yung advantage ng double rootstock at triple rootstock. Sa susunod na video, ang nais kong i-share sa inyo ay yung patungkol sa pagpapabata ng isang puno ng rambutan mula sa matandang puno ng rambutan. Okay? Hanggang sa muli, Agribidas! Ito si Kuya Noel Banal na nagsasabing walang puwang ang kahirapan sa taong masipag at may tiyaga sa buhay.